So, kanino nga ba mas maganda? Kay S S S o kay Pag-ibig? Sino nga ba ang matimbang? <laughs> Charot! Hi guys! Good evening! So it's me, Liziel, and welcome back to my channel and to my vlog. At ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Pag-ibig Calamity Loan at kay S S Loan. So kanino nga ba mas maganda mag-loan sa panahon ngayon dahil sa nagdaang Typhoon Carina o Bagyong Carina? So kanino nga ba mas maganda? Kay S S S o kay Pag-ibig? Sino nga ba ang matimbang? <laughs> Charot! Lahat po ng mga active member ng Pag-ibig Fund, tapos meron kayo ngayong mga Pag-ibig Multi-Purpose Loan, or yung abbreviation niya ay M P L, or yung isang tawag pa sa kanya ay S T L, which is short-term loan. Ngayon, kung meron kayong mga existing na ganyan kay Pag-ibig Fund, yung regular loan natin, and then, affected ang area ninyo sa Bagyong Carina, at syempre, dahil member ka ng Pag-ibig Fund at active ka nagbabayad monthly, so ikaw ay qualified para makapag-loan ng calamity. Pero, take note! Ang masasabi ko lang guys, huwag kayong mag-loan ng Pag-ibig Calamity Loan, lalo na kung kaluloan nyo lang ng multi-purpose loan. Para sa akin guys ha, opinion ko to. So, depende sa inyo kung ano ang desisyon nyo. Kung ano ang desisyon nyo, sundin nyo ang puso nyo, okay? Para sa akin, kahit nakabayad ka ng six months kay Pag-ibig Fund, feeling ko hindi ako maglo-loan sa Pag-ibig Calamity Loan. Why? Kasi, ang mangyayari niyan, magiging dalawa ang utang natin kay Pag-ibig Fund. Isang multi-purpose loan at isang calamity loan. Bakit kay S S S ba pag nangutang ako ng calamity loan ngayon tapos meron akong salary loan, hindi ba magiging dalawa ang utang ko? Siyempre, magiging dalawa din ang utang mo. Pero ang kagandahan, kapag may salary loan tayo ngayon, existing salary loan kay S S S, tapos maglo-loan ka ng S S S calamity loan, kahit kaluloan mo lang. Katulad ko, kaluloan ko lang ng S S S salary loan. Maglo-loan ako ng S S S calamity loan. Magkano ang makukuha ko? Kaya ko pa rin makuha ang twenty thousand pesos na calamity loan kahit kaluloan ko lang ng salary loan. O diba? Yun ang kagandahan. Kumbaga, mas malaki yung amount na maluloan natin sa S S S kaysa kay Pag-ibig. Unless, malaki ang maluloan mo kay Pag-ibig Calamity Loan kung halimbawa ay wala kang existing na multi-purpose loan or kung nakabayad ka na siguro ng mga one year. Pero yun talaga ang aking opinion guys. Mas maganda na mag-loan ka na lang kay S S S ng calamity loan kaysa Magpag-ibig calamity loan ka. Okay? Hindi ko naman sinisiraan ng Pag-ibig Fund. Sa realidad lang tayo. At saka syempre, gusto ko naman na makatulong sa inyo kasi ayaw ko naman na magsisi kayo. Like for example, kaluloan nyo lang ng Pag-ibig multi-purpose loan, tapos ini-expect ninyo na malaki yung makukuha ninyong calamity loan. Plus, ini-expect pa ninyo na magsi-zero out kayo sa inyong existing multi-purpose loan dahil nakita ninyo sa virtual account ninyo na naless ni Pag-ibig ang M P L, which is not. Okay? Hindi po yan nililess or hindi po binabawas ni Pag-ibig Fund ang ating existing multi-purpose loan doon sa kung magkano yung makukuha natin sa ating calamity loan. I suggest na mag-S S S calamity loan na lang kayo. Okay, malinis na twenty thousand pa ang makukuha ninyo kung kayo naman ay naka-maximum or sumasahod kayo sa isang buwan ng nasa twenty thousand and above. Yung twenty thousand, eh, yun talaga, nakapix talaga yung kay S S S. Okay guys, so dito lang nagtatapos ang ating discussion for tonight. So sana nakatulong at sana ay makapag-decide kayo ng maayos, okay? Ayoko lang na magsisi kayo, okay? Ayoko mag-expect kayo, ayoko masaktan kayo. Alam nyo kanina, dahil Sabado ngayon, so may mga nag-loan sa calamity loan. And then, alam nyo ba, may nakikita kami doon sa mga isi-certify namin. Ang loanable amount is three hundred fifty pesos. Imagine, three hundred fifty pesos. Anong gagawin mo sa three hundred fifty pesos? Pero anyway, ang three hundred fifty pesos is malaking bagay na yan. Makakabili na ng bigas at ulam yan. Pero kung ikaw ba, three hundred fifty pesos, kakagatin mo ba yon? three hundred fifty pesos yung matitake home mo, makukuha mo, mawi-withdraw mo sa iyong Pag-ibig Loyalty Card Plus or sa iyong Land Bank A T M Cash Card or A T M Savings Account, depende sa gamit mo. And then, yung babayaran mo is higit pa doon. Magiging masaya ka ba dyan? Kaya go na sa S S S Calamity Loan, guys. Okay, so thank you everyone. Bye! Good night!